Hello mga ka-adventurer. Hello mga ka-adventurer, yung gagawin namin ngayon, magtanim kami ng mga balanghoy kasi naubos na itong mga balanghoy namin dito. Yung mga ka-adventurer natin, mga active sa pagtanim.
Ay guys, oh, si Adventurer guys, oh. Namuril na sila sa ilang kamuting kahoy guys. Ini guys, si Witik. Hmm? Marami nang nakuha guys. Ay, saba niya. Oh, shout out mo niya. Hmm, guys, oh. Hmm? Sana guys. Ha? Lagi, tanaw lagi. Tingnan, tingnan mo mabuti paano magtanim ng kamuting kahoy. Si Adventurer ang magtanim.
Guys, mayroong ah, mga ka-adventurer, marami na kaming natanim ng kamuting kahoy. Tapos among magtanim, lulutuin namin ang kamuting kahoy. Tingnan nyo mga ka-adventurer, mga taong nineteen forty-two, yan ang forma. May humabol, may humabol. Oh, tingnan nyo mga ka-adventurer, may humabol. <laughs> Oh, mga sponsor sa among, oh, may sponsor may adventurer, oh. Usa ka sako na ka-adventurer. Oh. Ano? May may sobra ka adventurer, oh. Tingnan nyo. Pumapasok sa ano?
Kandila upat ka buwi.
Nagdugo balanghoy nga buli.
What? Pag diri ka dahil.
Oy, limit pa na akong
Katong kaon niya sa kuan mao na, kauban na. Aw, kaon karon mao na. Ya, diya sa kuan liyo girimit pa taw namo. Pagkuha dayon.
Oh, ay, tingnan nyo guys, oh, ang laki guys, oh, grabe ang laki guys. Yung iba, yung kain na lang, huwag na yung kuan.
Yung konsihal natin, number one na konsihal natin dito sa Nangka, Barangay Nangka. Ito si Corwin Istan.
Oo.
Yung sponsor natin ngayon sa ating ah, balanghoy, puto balanghoy.
Pagyon, pagyon. Agang po na po na daga.
Ito, ito yung balanghoy. Ah, kamuting kahoy pala. Kung hindi nyo alam yung balanghoy, kamuting kahoy.
Namay puti, puti kuan. Ah, ikaw si
Sir, yung isang sponsor natin, ito si Maricel Soriano.
Oh. Oh.
Oh.
May Saudi, may Saudi na.
May Saudi. <laughs> Yeah, yan. Pangatlong sponsor natin, mga ka-adventurer. Ito ba?
Ma, maglungag sa ta, na may daghan man kana. Ito, sponsor natin si Nang Syria. Hama Lubi. Ito, pangatlong sponsor natin mga ka-adventurer.
Ito guys.
Bakit pinipiga-piga mo
Guys, ang luod ng duga ng pinipiga niya guys.
Ito guys, sinuot ko kanina guys.
na nabidyohan ang gilid-gilid niyo?
Ha? Walang video-video sa linlin guys. Ito sinuot ko kanina.
Aba, yung t-shirt lang ginawang ginawang
<laughs> Gamit na gamit guys.
Tingnan niyo ini.
saan mga ka-adventurer, oh?
Dilaw-dilaw na guys oh.
Yung pagpuga niya guys, tingnan niyo guys, umitim.
Oh, kita nyo guys.
<laughs> Garabe na naman.
Kita mo no?
Ah, lumalagong guys.
Lumalagom gud. Saan naman ayo ko eh? Adventure eh.
Ito lagi tawag.
Walang kamay. Nadaray. Sige, dali ako.
Wala mo lagi trabaho. Trabaho ni. Alsaha. Alsaha. Lagi pa doon.
Alsa,
Alsaha ka na pa doon. Ano niya sa gamay?
Ayaw, ayaw, ayaw ta,
Bayan ko. Oh, oh, oh,
Balihan, di na pala puliha. Tao ni mo di na pala buwagan.
Bro, picture man. Sana.
Ah, mapakalas na yun.
Ria? Ria? Ki, tagay na ito arong gamay-gamay na.
Hindi na ako mabalik guys.